Anong gagawin mo kung nasa isang magandang hotel ka at libre pa ito, pero may multo pala? Ang kwentong takutan natin ay naganap noong two thousand five. May isang seminar sa Bangkok, Thailand na kung saan ako ay naimbitahan para maging delegate. Dumating kami sa hotel ng mga bandang five A M to six A M. Antok na antok ako noon dahil wala pa akong tulog bago ang flight. Nung naibigay na ang mga susi namin, napag-usapan ng ilan sa amin na magkita-kita ng alauna ng tanghali para makapagtanghalian sa labas at makapaglibot-libot na din. Napansin kong ako lang ang naiibang floor kumpara sa kanila na magkakasama sa isang floor. Hindi naman big deal ito sa akin. Ang tanging naiisip ko lang ay ang kama at nang makatulog ng mahimbing. Nasa fifteenth floor ako na ilagay. Paglabas ko ng elevator, ang kulay ng carpet ay pula. Madilim ang hallway dahil nakadim light pa ang mga ito. Malamig ang kapaligiran. Mabigat sa pakiramdam ang floor na yon. Hindi ko alam kung bakit. Nasa pinakadulo ang room ko. Pagdating ko sa kwarto, iniwan ko munang bukas ang pinto para tignan ang kwarto. Tinuruan kasi kami na i-check muna ang room bago ka magsarado ng pinto. Kaya tinignan ko muna ang banyo, cabinet at ilalim ng kama. Maayos at maganda ang kwarto. Malaki at may bathtub ang banyo. May queen size na kama at sa harap nito ay isang sofa set. Isang two-seater at dalawang single-seater. Nilagyan ko ng do not disturb ang pinto para walang gumising sa akin. Sa sobrang antok ko, agad-agad kong tinanggal ang suot ko at inilagay ko na lang kung saan-saan. May iba sa sahig, yung iba nasa sofa. Sinabi ko na lang sa sarili ko, ayusin ko na lang mamaya pagising ko. Papikit na ako noon nang biglang bumukas ang T V. Normal lang ito sa akin kasi may ibang hotel na may pa-welcome na message sa T V. Sinabi ko na lang sa sarili ko na baka na-delay lang ilagay sa system nila yung pa-welcome message. Buti na lang at katabi ko lang ang remote control ng T V at madali ko napatay ito. Maya-maya pa ay nagbukas na naman ito. This time, hindi ko na lang pinansin dahil nga sa antok ko. Sa kalagitnaan ng tulog ko, maya-maya nag-full volume ang T V na dahilan para magising ako. Bad trip ang naramdaman ko noon dahil naistorbo ang pagtulog ko. Kaya ang ginawa ko ay tinanggal ko na lamang ito sa saksakan at nagpatuloy sa pagtulog. Paggising ko ng mga bandang alas dose ng tanghali, napaisip ako habang nakatingin sa may sofa. Lahat ng damit ko na kung saan-saan ko lang itinapon ay maayos na nakatiklop ito sa may sofa. Paano nangyari ito? Tandang-tanda ako nilagay ko karamihan ng gamit kong damit sa sahig.
Pumasok ba ang housekeeping habang natutulog ako? Tanong ko yan sa sarili ko. Isang palaisipan ito sa akin at nagkita-kita na kami sa may lobby area ng mga kasama ko. In-enjoy ko ang buong araw at nakalimutan ko na ang weird na nangyari sa kwarto ko. Bumalik ako sa room mga bandang alas dos na madaling araw at medyo madami ang nainom ko. Sinadya ko magpakalasing para tulog agad ako, lalo na may mga weird na nangyayari. At dito na nagsimula ang pinaka-peak ng paranormal experience ko. Unang-una, malakas ang loob ko dahil lasing ako. Kaya pinatay ko ang lahat ng ilaw at ang iniwan ko lang ay yung bukas yung sa banyo. Nahiga na ako agad at nakatulog. Maya-maya pa ay nagising ako sa ingay ng tubig na nanggagaling sa banyo. Tumayo ako at tinignan ang banyo, ngunit patay naman lahat ng gripo at hindi basa ang lababo o bathtub. Wala na din sound na may tubig. Kaya bumalik ako sa paghiga. Wala pang ilang minuto, tumunog na naman ito. This time, tumingin lamang ako at nag-isip, saan nanggagaling ang sound na to? Wala naman akong katabing kwarto at makapal naman ang mga dingding ng hotel. Tumayo ako ulit at dahan-dahan na pumunta sa banyo. Bago ako makarating sa banyo, huminto na naman ang sound. Hindi ko alam kung anong naisip ko dahil nagsalita na ako ng pasigaw na kung sino ka man, tantanan mo na ako dahil matutulog na ako. Bahala ka mag-ingay dyan, hindi na kita papansinin. Bumalik ako sa kama at nagtalukbong ng kumot. At nagsimula na naman ang sound na may nagbukas ng gripo at dinig na dinig mo ang agos ng tubig. Pero hindi ko talaga ito pinansin hanggang sa nakatulog na ako. Sa kalagitnaan ng tulog ko, napabalikwas ako sa napakalakas na kalabog na nanggagaling sa banyo. Parang may bumagsak na malaking bagay sa sahig, kaya napatayo ako. Nang napansin ko ang sofa set ay mas malapit na sa kama. Nakaharap lahat ito sa kama na parang pinapanood ako habang natutulog. Dumiretso ako sa banyo para tignan kung ano yung bumagsak na yon. Isang malaking kahoy na parang makapal na plywood. Galing ito sa ilalim ng sink kung saan naghihilamos at nagsisipilyo tayo. Binuhat ko ito at nilagay sa bathtub. Nang biglang namatay ang ilaw ng banyo. Napakadilim at wala akong makita nang biglang may humawak sa paa ko ng isang malamig na kamay. Napasigaw ako at diretsong binuksan ang pinto. Dali-dali akong pumunta ng reception para magpalit ng kwarto. Tinanong ako kung anong room number ko at sinabi ko ito. Nagkatinginan sila ng mga kasama niya sa reception area at nag-usap ng lengguwahe nila. Walang tanong-tanong at binigyan ako ng bagong kwarto. Sabi ko sa receptionist, hindi ako babalik sa room na yon. Paano mga gamit ko?
Sinabi sa akin ng receptionist na kung okay lang ba daw na sa umaga na lang ito dalhin kasi wala daw concierge na available that time. Medyo duda ako sa reasoning niya pero naiintindihan ko kung bakit. Alam niya na ang room na yon ay may kakaiba at walang taong maglalakas loob na pumunta doon para kuhain ang mga gamit ko. Paggising ko sa bagong room, magaan ang pakiramdam ko at walang paranormal na nangyari. Maya-maya pa ay dumating na ang concierge, dala nito ang gamit ko. Tinanong ko ang concierge, anong meron sa kwartong yon? Ngumiti lang siya at sinabing wala daw dapat na nilalagay doon sa room na yon. Hindi na niya kinuwento ang detalye at umalis na siya pagkatapos niyang ilapag ang mga gamit ko. Pagbalik ko sa Pinas, out of curiosity, ni-research ko itong hotel na ito at kaganapan. Napag-alaman ko na ang hotel na ito ay may karumal-dumal na krimen na nangyari. May isang babaeng natagpuang wala ng buhay at nasa bathtub ito. Pinapaniwalaang binugbog muna ito dahil sa mga pasa sa katawan bago nilunod sa bathtub. At ang kwarto na yon ay ang kwarto kung saan ako nilagay. Masarap magstay sa hotel lalo na kung kilalang hotel ito at kumpletong facilities. Ngunit isipin nyo na madaming iba't ibang klaseng tao ang naglalabas at pumapasok sa bawat kwarto ng hotel na to. Madaming sekreto at madaming kaganapan na ang mga empleyado lang ang nakakaalam. Kaya kung ako sa inyo, kung malakas ang pakiramdam nyo at mabigat o kakaiba, magdalawang isip ka na agad at magpapalit ng kwarto. At yan ang kwentong takutan natin ngayon. Kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng kwento, huwag niyong kalimutan akong i-follow at i-like na rin tong video na to. Hanggang sa muli, paalam!